Kag sa numero uno sa mga balita subong nga adlaw, lauman nga may ara sang manabat kag mapreso sa ginapatigayon karon nga imbestigasyon sa dako nga korupsyon sa flood control project sa Pilipinas. Suno sa kay Senador Risa Hontiveros nga yari sa Bacolod City, nabatyagan nila ang kaakig sang pumuluyo sa nagakatabo. Suno kay Hontiveros, nagsugod na si Senator Panfilo Ping Lacson nga pamuno sang Blue Ribbon Committee sa pagsubmit sang iyang investigative result sa Department of Public Works and Highways, kag nagasugod na ang case build-up kag pag-file sang kaso sa mga na-identify nga responsable. Dugang pa ni Hontiveros, indi lamang mga contractors, mga opisyales kag empleyado sang DPWH nga may kahilabtanan, kundi pati man mga mamalidha nga inbolbado ang magapanabat. Nahangpan niya man ang pagduda sang iban kon bala may padulungan ang imbestigasyon. Hindi dapat madulaan sa paglaom suno sa iya. Ginadayaw niya ang mga pumuluyo nga nagapamatok sa korupsyon. Ginadayaw niya man ang ginapaabot nga aksyon protesta kontra korupsyon sa Bacolod City. Iya ginahaylo ang mga pamatan-on nga mag-upod sa away kontra korupsyon kag magbuylog sa anti-corruption rally sa Domingo, Setyembre 21, anibersaryo sang maragtason nga deklarasyon sang martial law, patigayunon ang nationwide nga Trillion Peso March, Mahiya Kayo, Ikulong Na.
We should see people jailed. I think this issue of corruption on the flood control projects has been blown so wide open na hindi na siya pwedeng ibalik sa bote at isara yun. At higit sa lahat, dama natin yung galit, yung hindi pagtanggap, no, at yung demand ng ating mga kababayan para sa katotohanan at kasunod niyan, kakambal niyan, para sa hustisya. Ang statement ko tungkol doon sa mga rally kontra sa korupsyon sa Linggo ay mabuhay ang mga mamamayan. Nagpupugay ako sa mga kababayan natin na hindi na talaga tatanggapin ang matagal at malalim at matinding problema sa korupsyon. Ang mensahe ko, lalo na sa ating mga kabataang Pilipino, mga estudyante, sana sumali kayo dun sa mga anti-corruption rallies sa September 21, makasaysayang petsa, petsa ng anibersaryo ng pag-impose ng batas militar way back in the 1970s. And now, half a century later, nagsustruggle pa rin tayo dyan sa issue ng korupsyon.